Ay! Bigyan na! Ay, naku, sa purot na! Ayan!
Alis ako ba na?
Ano ba payagan?
Si Miguel!
Nagalit sa akin. Nabunutan ako.
Mami,
Ako, stress. Mababalian eh. Uy!
Ay! Ay, Bradley!
Si Brad na may dala-dala.
Ah, ayan Diyos.
Sino ba nasiga na Si Daddy na ano? Si Bradley at si Miguel! Miguel!
Hoy!
Aba, siya ay iwan dito.
Miguel.
Iwan akin ako. Aray ko. Aray ko.
Lilikot ayos ko po.
Saan ka? Dito ka sa puntang Kayumanggi ito, ano?
Tayo.
Kayo, Manggi.
Mamay kaway. Kaway, inay. Nakabidyo.
Ah, video ba?
Hindi tayo
Siya, Ate Jeng, malapit na ano, itag din yan.
Ayun, daw sa
Itatag ka na rin.
Hindi tayo sa, sa ano?
Patagtag ka na lang din pag may time.
Patagtag ka na lang din.
<laughs>
Ako magtatawag si Iyulo si ay, kita ko.
Ay, huwag kayo basta magbubukas ng pintuan diyan.
Hindi naman nila mabubuksan.
Ah!
Ano si Kuya Kuya?
Wala na.
Ay! Inay, pahingo na ko na rin. Anuhin ko mga ano. Pero ano mga muna.
Hmm.
Alis na ako. Alis na ako. Bye-bye.
Oh, alis na.
Ina, bye-bye, Ate Jeng.
Bye-bye.
Tayo dito. Bye-bye! Bye-bye! Wait lang, wait lang!
Pag
Ah, sige, dito ka na lang. Doon na tayo sa likod. Doon na tayo sa likod.
Ayun, ang mga bata, Diyos ko, ano ba yan?
Oh?
Wow.
Ayun na.
Lakad kay Lola. Bye-bye! Ay, oh! Baon mo! Let's go! Ah, dali, Amanda!
Nakalat yung anak.
Aya, aya. Aba, ano? Ay, mami, oh, si Kuya Iyo! Mama!
Bye-bye!
Ano mo, Ate Jack? Gusto mo ba?
Huwag mo na pasakayin kay Ayo eh.
Bakit ang gusto doon sa likod?
Mag-isa ka lang dyan. Bye-bye!
Ang gusto sa likod. Yaya, si Miguel, tamo.
Sasakay ka doon, sasakay ka?
Ay, kiss ako!
Ah, baba, baba. Kasama siya.
Sasama ka doon?
Nasama.
Nagwawala! Kasama daw si Miguel, si Tutoy. Yun.
Sasama ka doon? Sasama ka? Ay, sila lang, oh, alis na. O, Miguel, sakay na, lakad na, Miguel.
Naka, bye-bye ko.
<laughs> Lakad na, lakad na, sakay na.
Bye-bye, ate.
Miguel, bye-bye.
Bye-bye.
Sakay na, sakay na. Sakay na, Miguel, sakay na.
Nako, iiwan.
Saan ka sasakay? Dito, oh, dito na, dito na.
Halika na dito kay ate.
At ay, alis na, ayun na si Mami, oh. Sila lang, oh. Oh, sila lang, oh.
Yo, may maging mainit na po mainit.
Pupunta sila doon, may pulis doon, papahuli yung ano. May pahuhuli sila doon. Kita mo yung cow? Kukuhanin nila yung mamaya. Sige ka. Sasama ka doon? Oh, lakad na doon, lakad na. Miguel, pasok na, sakay na, Miguel.
Miguel, dito ka na. Ate Jeng, Ate Jeng.
Ayaw dito atin. Ayaw dito.
Habol eh, habol!
Ay, lakad ko kay Mami! Lakad na kay Mami! Ay, si Mami! Halika na dito, halika na!
Miguel! Ay na!
Ano mga iyak? Diyos ko po, kawawa pa mga.
Aba! Ayaw, oh.
Papasok daw doon sa gate.